Hello guys, mga kaitlog. Ngayon nga guys ay ito, sisimba nga pala kami ni Madam. Sisimba nga pala muna kami ni Madam. Sasakay na daw siya pero hindi pa kami nakakalabas. So magisimba nga kami nga pala ngayon guys dahil linggo at magde-date na rin kami kahit wala pang sahod. So yun lang guys, tara, samahan nyo kami. Mamaya na lang.
Oh.
Nahulugan sa kanya.
Traffic ba?
Walk, walk, walk.
Oras na para magmotor.
Oras na para magmotor. Pero nakabike siya.
Uwi na ng mga loves ni. Uwi na ng mga loves na ni. Swanay. Swanay. Bakit naman? Hello.
Galit na galit siya. Bomba. May bomba. Ay, payabangan na. Oras na ng payabangan. Mabilisan ng takbo. Cobra. Hindi na pagaling ng cobra. Kao. Wow. Ano ba ito, shortcut? Shortcut. Bukas ang mas mapapadali ka. Yes. Uy, doggy. Doggy, bilisan mo naman tumawid. Ang bagal tumawid. May sunog.
Pangalan. Berlin. Thank you. Saan tayo pupunta? Berlin.
A few moments later.
Ayan guys, nandito nga tayo sa Bebelins, Halo-Halo. Bebelins. Ano bang ano? Ang laki. Yung ano lang, maliit lang. Maliit lang. Maliit lang, maliit lang. Small lang, small.
Bakit? Ayaw di ka ba proud? Okay lang, match kami. Paras kami kami. Huwag ka maingay. Magmamarcha pa man din tayo. Ganun ba? Para-paras lang naman tayo ng toga. Sikap na sikap kayo ah. Tingnan mo, para-paras lang tayo ng graduate. Ang tanga-tanga. Lalo si Joanne, napaka. Ito na yung pinasa ko sa school.
Meron pa rin sa akin.
Kung i-reject nila yon, next time ipasa ko.
Bakit?
Pinawait bakla dyan sa office.
Pinedit mo yun? Be, ano ba yan?
Dami ako. Hindi, meron ako sa ano, first time.
Ah, meron ka lang.
Lasing pa nga yung pinag-edit ko nasa opisina.
Be, mukha kang 25 dyan.
Kala ko man 20.
20 years ago pa pala yun.
Ay, meron ko yung friend na, yung kaklase namin meron na. Tapos first time kami nakita. Tapos sabi pala ng friend niya, yung kaklase niya, meron ako mga kaklase, mga ate-ate namin.
Kaya dapat talaga pag may free time kayo, ano na kagad.
Sila ang bumabalik, sinama kaagad sila. Tapos nung dumating ko, eh, mauna kami daw kami sa ano, sa Victoria.
Balot na kagad ng balot.
Sabi niya, oh, kilala mo, kilala mo. Kasi nang tayo.
Yung doon, pero
Dahil,
Wala, ako lang.
Ako na ako eh.
Bakit? Ako din naman ako.
si Bridget. Then, doon kami nang pag-decided namin mag-stay kami sa Summit.
Ilang graduate?
Kasi ganun din naman, di ba? Kung nasa Sogo kami, mag-grab-grab lang. Sabay-sabay na lang tayo papunta sa Leni. Magkapit bahay lang tayo noon. Hindi pa, next week. Mga May ako mag-book. Magpabook ako kay Madam. Alright. Yung yaw-yaw. Sarap, di ba?
Yo, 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 ilaw, ilaw.
Yaw-yaw nga daw, sabi ni Madam. Padaan niya ako ng tissue, Papa. Ito lang siya. Hindi. Galit ka ba? Dito lang sa dito. Dito lang siya. Nasa area lang yan palagi.
Ayan guys, tapos nang kami maghalo-halo. Pero may take out pa. <laughs> Take out pa. Oh.
Lamig sa loob eh.
Malakas daw yung aircon. Malakas daw po yung aircon sa loob. Kaya tinake out na niya.
Kumakain ako, nangangata lang. Raulo.
Pero sulit naman yung ano, yung lagay ng daming laman. Punong-puno ng sahog. So, tara na. Bisimba pa tayo. Naman tayo sa Mr. DIY guys. Bibili lang tayo ng gripo. Iniwanan na ako ni Madam.
Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-215888 Series of 2025. Mr. DIY offers a wide range of products for everyone's needs at the lowest prices.
Tara, labo.
Mr. DIY Radio. Mr. DIY Radio.
Yun din ata yun.
Hindi, yung iba yun. 550.
Ito yun.
Ganyan? Kanin? 410. Ano ba? Mura lang.
Ano ba ng mura?
Mura mo ako?
Ano yan? Ito. 589.
Saan? Ito, 279 ah. Pang ano? Pang lababo? Single. Tanong mo siya kung pang telephone type. Kung pang telephone. Ate, pang telephone type to pwede no? Sige. Okay lang, okay lang.
At sa ika-alauna ng hapon, tuwing araw ng Linggo. Susundan po ito ng banal na misa kung saan nakapaloob ang pag-aalay ng bulaklak. Ang lahat po ay hinihikayat na magdala ng inyong mga sariling bulaklak na iaalay sa ating mahal na ina bilang tanda ng ating paggalang at pagmamahal sa kanya. Ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting.
Sa October si dito. October si
Ba't binibilang mo?
Bayaran mo kasi yan, 5 pesos yung isa. Dapat honest ka.
Ha?
Dapat honest ka. 5. 5.
Pero dapat sakto ha. Baka kamo lang nakakita. Oh, nasa kamay pa yung ano, yung 20, 5 piso lang hinulog.
Ang dalawa yung
Oh.
Uy. Saan tayo?
2020. 2020.
Tuwa ka na naman, nakapunta ka na naman na SM ah. Ano naman gagawin mo rin sa SM?
Hanap ng pera.
Oh. Hindi ka magkakapera dito, mauubos pera mo dito. Yes, that.
Love. Wala na dito yon.
Ewan ko. Anong hinahanap mo? Ang guys, bibili daw siya ng chingking.
Yung kagaya na. Yung kagaya nito.
Ha?
Yung kagaya nito.
Parang yun.
Yung ganun.
Yun oh. Hindi.
Hindi, may bilog-bilog yan eh. Yung sa akin kasi finish na.
Ito, oh, katulad dito. Ayan oh.
Wala na, love. Wala nang ganun. Wala nang ganun. Iba na.
Oh, guys, tuwan-tuwa, nakabudol na naman. Oh. Pakita mo yung nabudol mo.
Ganda.
Pakita mo yung nabudol mo. Guys, nakabudol na naman.
Kaya ako masamang tao.
Na?
Kaya ako masamang tao.
Saan yung nabudol mo?
Wait lang.
Tara, baba na tayo.
Saan tayo bibili electric fan?
Saan ba? Doon sa baba, mura.
Walang mura.
So, sunod na lang kaya tayo bumili.
Para ka nang nag-propose sa akin. <laughs> Ganda lang. Ganda lang. Love, ang ganda lang.
Budol. Tara, baba tayo doon. Kala ko sa supermarket. Oh, nawala na sa sarili si Budol. Ano masasabi mo? Pati nga, pati nga.
Hindi ka sa gitna. Tagal mo kasi mag-propose.
Ayan na nga.
Ano yun?
Taka na. Oh. Will you budol me? <laughs> Will you budol budol me?
Oh, sarado na ulit sila.
Oo na, iniwanan sa akin lagayan.
Paano to?
Saan na?
Paano to?
Oh, yan ang pinaka-importante sa lahat. 7 taon na yan.
Pwede, hindi mo na isuot pag suot mo.
Bahala ka. Basta tago mo.
Ganito. Parang ang pangit naman pag ganyan.
Tuwan-tuwa siya, oh.
Kaka 8:30 na ata ako nagkape.
Uy, madam, halika rito. Guys, bibili daw siya ng electric fan.
Sabi, bibili daw niya ako ng Air Max. Kala ko naman sapatos, eto pala oh. Air Max. Para pag natutulog daw doon sa tanghali, di masyado mainit. Bibili daw ng Air Max. Bibili mo ba ako ng Air Max? Ayan yung Air Max. <laughs> So, Air Max.
Bang Air Max?
Ano?
Gusto mo ng Air Max?
Kala ko sapatos. Air Max.
Ganda mo.
Puting-puti naman pagka ano. Tanong, wala bang kulay itim yan? Bibili ka nga.
Best house.
Ito maganda ito, malakas to sigurado. Malakas sa kuryente. <laughs> Malaki, malakas yan. Malakas sa kuryente. Oh, aircon.
Wow, aircon. Mayaman.
Kaya bibili mo ako Air Max.
Ito, ang daming ano, blade.
5 blades ito, 5 blades.
Hanap nga ditong ano, bangko eh. Bigyan kitang bangko.
Yun yun. <laughs> Bang. Yun yun, bang. Bayaran mo yan, nahulog mo.
Sige po.
Ito na lang, pwede na to. Best house. Ito na lang best house.
Ganda lang. Ano ba yan?
Nihulog mo na lahat yan eh.
Hindi na naman, mahulog. Bili mo ko sando.
Sando.
Ano?
Nasaan na? Wala na tao rito eh. Uy, tinawag mo na ba?
Pimigin natin yung aso.
Tara, tara, umuwi na tayo, ano?
Pimigin natin yung aso.
Oh, bibili ka na, buksin mo na aso. Umuwi na tayo. So guys, pauwi na si Madam, si Love. Uwi na daw siya. Hindi siya nakabili ng ano, ng Air Max. Babalikan niya na lang bukas yung Air Max kasi wala na daw pundiser. Sarado na kasi yung SM, wala nang tao.
Sabi mo kasi hanggang alas 10.
Ano? Oh, ba? Kahit ba sinabi ko hanggang alas 10, ako ba may-ari nito?
Mo alas 10 magsasarado.
Alas 10 ay mo to, mag-alas 10 na, oh, mag-asarado pa lang.
9:30.
Oh, kaya nga, mag-asarado, alas 10 yan mag-asarado.
Magsasarado yan ng 10.
Kagaling, di ka lang nakabili ng Air Max eh. Wala na daw dicer, kaya ano, umuwi na tayo. So, bumili Air Max. Bukas, bumili ka ng Air Max bukas.
Bukas magpapapalit ako live.
Ba, ang daming plano sa buhay nito ah. May pera ka?
May sahod ako ah.
Sahod wala na, binili mo na ng ano, ng
Ano?
engagement budol ring. Oh.
Hindi engagement.
Anong tawag dyan?
Promise ring pa rin lang pa.
Promise, promise. Wala akong pinapromise sa'yo.
Promise mo mambababae ka. Hanap ka na ng iba.
<laughs> Eh, di ka na nakabili ng Air Max, ganyan ka na. <laughs> Sige na, sige na, uwi na tayo. Ah, pauwi na lahat. Meron pa nangungulit dito eh. Miss, uwi na ako, miss. Wala kang mapapala.
Kuya, 500 lang.
Tapos mo sumingil, meron ako dito pang kape lang.
Mahal yung kape ngayon <laughs> sa Starbucks.
3 in 1 ng Starbucks.
Yeah, sige na.
Dati nga budget ko, pang stick-stick lang na kape eh.
Kuya, sige na, 500 lang.
Wala, mahal ang budget mo. Ang mahal mo.
Kuya, sige na po.
Oh. Ha?
Sige na po, pangkain lang ng pamilya namin, kuya.
Wala. Wala, miss. Pasensya ka na.
Kuya,
Wala akong 500 dito.
sige na po, 500 lang po.
Wala.
Pangkain lang po <laughs> ng pamilya namin. Kuya,
Sige na, sige na, miss. Uwi na ako, uwi na ako. Sa iba na lang, sa iba na lang.
kuya, 500 lang po.
Sa iba na lang. Sige na, uwi na ako.
Kuya, 500 lang po.
Kulit nito, oh.
Kuya, 500 lang.
Kulit nito, oh.
Kuya, kuya, 500 lang po.
Oh. Parang 500 ito, pambiling 3 in 1. Meron ako dito.
Kuya, sige na po, 500 lang. Tama po kaming ulam at saka po bigas, kuya.
Sige na, oh. Uwi na ako.
Kuya.